Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, at ang naging trolls, eh, yung spokesperson ng malakanyang Magandang oras po sa inyo lahat. Lahat na nakikinig sa akin. Uh, meron na akong gustong sagutin ang bato ng malakanyang noon nagpunta ko sa Roma, binato ako ng katakot-takot na mga trolls. Ang, ang tawag ko dyan, atak dog. Alam nyo ba, atak dog? lol na aso, pag nakaamoy ng pera, kakagat. Now, sasagot, lahat, tandaan nyo po ito, isa lang ang salita ko. Pag may totoo sa mga panira nila, magpapakulong ako. Ngayon, hindi sila nakontento sa trolls. Ngayon, ang naging troll, eh, yung spokesperson ng Malacanang, Claire Castro, Yosek Claire Castro. Ganun ba kababa ang spokesperson ng Malacanang? Naging parang atak dog. Dahil kung basta magsalita, parang attack dog. Alam niyo ba, girl, ang pagsasalita mo, para kang attack dog. Alam mo ba, attack dog, sinabi ko na, pag ng pera, kakagat. Naubusan na ba kayo ng attack dog na ikaw na mismo ang nagsasalita? Magsalita kayo ng totoo para paniwalaan kayo ng tao. Wala kayong isang salita eh.